Mga idol, dito kay Boss Lando to, Boss Lando.
Gulang naman ah. Sagad sa gulang naman ah. Tigang buntot ah.
4-5 daw mga idol. 2K lang mga idol.
Walang naglalaba, pareho ng lumalaban.
Ayaw. 2K, 2K mga idol. Kay Boss Joey yan. Ito, 2K, 2K mga idol. Kay Boss Joey yan. 2K, 2K lang. Mga bata pa mga idol. May bawas pa yan. Hanggang 1.5 yan. Ito kay Boss Joey mga idol. Kay Boss Joey mga idol, kontakin niyo lang si Boss Joey. Eh, Joey, pabigyan mo ng number natin.
0942-350-1793.
Yun, kontakin niyo lang si Boss Joey mga idol sa mga detalye nitong mga manok na to. So, salamat ha. 4-5 kay Boss Renz to mga idol. Boss Renz, 4-5 daw. 4-5 kay Boss Renz to mga idol. Idol kay Boss Renz. 4-5 mga idol. <clears throat> Eh, Boss Renz to.
Kay Boss Renz pa rin to, 2525. 2525 mga idol kay Boss Renz. 2525 mga idol. Kay Boss Renz to. Boy, sweater. Kay Boss Mac. Sa inyo rin to, boss?
Oo, oh, sa amin.
Magkano yan?
Trayo ata sa isa to. Magkano trayo mo?
Trayo na yan?
Anim, pwede na ako ng anim.
6K. Ito daw, ano ang bloodline? Boss Mac, anong bloodline ito?
Helsins.
Melsim.
Nasa tayo.
Hini, no? Hini. 6K daw, trayo na.
Ah, 6K trayo.
6K trayo mga idol. Oh, solid na kagad to, pang ano.
Bagong puno.
6K mga idol.
Hindi ko lang alam kung kikita ko doon sa binili ko kanina.
Na?
Hindi ko alam kung kikita ko doon.
Idol trio, 6K daw.
Ito, kanino to?
Kay Jun. Ay, hindi. Hindi na kay Jun yan. Nabenta na kay Jun.
Magkano sir?
6K daw to mga idol, trio.
Okay lang boss, ma. Ano?
Ayan mga idol, oh.
Ay, okay.
Sir,
Tapos na?
Ay, boss. Uwi na.
thank you. Wala akong utang sa'yo. Wala na, okay na.
Meron.
Thank you.
<laughs> Ayan mga idol, oh. Magkano to?
Kay Steven number na lang, kay Steven.
Magkano yan, boss?
Wag, dito, harap idol. Wag dyan, daming bata. Yan, okay na yun.
Takot pa sa bata ito, eh. Oh.
Huwag masyado mataas. <laughs> Diyan, tama lang. Ayan mga idol, oh.
Ayan.
Ngayon, tatanungin ko si Sir, pero hindi kaya pang kamera. Eh, anong taon mo nabili, idol, sa Expo? Anong taon yun? 20, Ah, ngayon, January.
Hindi, ngayon lang. January, oh, katapusan.
Itong January lang niya nabili. Bali, ginamit mo lang to, idol. Tapos, ibibenta mo na.
Benta na rin.
Binili mo.
Sa may ano, sa may gusto.
Sa may gusto lang, siyempre, sa may gusto.
Oh.
Ito, high extension to, mga idol, oh.
Magkano, magkano?
Ito pa lang, mga idol, yung ano, ito.
Ah, kaya na pala niya nabili yan eh.
Sa GM.
Game Farm.
Ayan mga idol, oh. Ito.
Oh, ayan. Nabili niya raw.
Nabili na nung January. Kasi nung January, nag-vlog kami doon.
Oh.
Nag-vlog kami sa ano, sa
SMX.
Dating 1,000 ngayon, 1,500 na lang.
LSM. Ito, nabili niya ng 12,000. Binibinta rin niya ng 12,000 mga idol.
12,000 niya raw nabili mga idol.
Sa mga interesado. May papalay.
KAGM Game Farm.
Sobrang tangkad ito manok na to. Gwapong-gwapo.
Solid, pogi. Kasi pogi nung ano.
Yan, sa mga interesado, hindi ito kasama ang binta, hindi kasama ibenta to. May may-ari na.
Nandito tayo kay, anong pangalan ng ano natin?
Rodman ng Gobang. Rodman ng Gobang, boss.
Ayun, okay. Ito ano to, boss?
Male pares, male yan, boss, Joko.
Kyoko Shih Tzu, no?
Oo, Shih Tzu.
Okay, ang ganda, oh.
Pares male din.
Para male pa siya, mga idol.
Oo, 4 months and 3 months.
Alin ang 4 months?
Ito yung malaki.
Ayun.
Yan, 3 months.
Alin yung may vaccine dyan, boss? Wala pa? Ah, parehas na.
Parehas, parehas. Parehas.
Magkano?
Oh, kilo na 6'5 yan, boss. May previous pa ako na bag to.
Parehas 6'5"?
Oo. May previous akong bag, pakita ko.
Ah, parehas. Ah, may bag pa daw, mga idol, oh. Oh. Parehas siya may free bag.
Previous tayong bag. Oo.
Okay, mga idol, 6'5" lang daw, oh. Tapos, meron ka pa ba? Wala na.
Wala na. Sa bahay pa, meron din mga aso sa bahay.
Ayun.
Kung ano gusto nila.
Ano mga aso mo pa doon?
May bully tayo ron sa mga Shih Tzu pa rin babae.
May ano ka ba? May FB page?
Ha?
FB page?
O yun po. Yung ano, Rodman ng Gobang. Rodman ng Gobang yung messenger ko.
Rodman ng Goba. Yun, okay.
Tapos pakicontact nyo lang ako sa number ko, 0905-844-6709.
Yun. Pangalan?
Mag-meet na lang po kami sa LRT Monumento, SM Prime.
Eh, SM Monumento. Okay, yun. O, tawagan nyo lang si boss, mga idol, para sa mga detalye.
Pakicontact nyo lang ako, boss.
Okay, salamat boss ha.
Salamat po kaya.
25K, oh.
Lalaki.
Ito may
Mga idol, 25K daw to. Dito boss, magkano?
Suragdal 20.
20. Babae, lalaki?
Babae.
Babae din. Tapos ito boss?
Himalayan.
Himalayan, magkano boss?
8.5.
8.5 lang. Ayun, okay. Ito ang ganda oh.
Ito, Persian Big Bone.
Ito Persian Big Bone. Ilan, may isang taon na yan?
Sa taon na to.
Oh, magkano boss? 10K. Okay. Tapos ito?
Ito exotic.
Exotic.
Babae.
Yun, oh. Magkano boss?
Ito, ano, 15.
15. Yun. Tapos meron kasi ilalim.
Scottish Fold.
Scottish Fold. Magkano boss?
10K.
10K lang. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
Persian Big Bone, 1 year. 6.5 na lang.
6.5 na lang yon. Okay boss, ang detalye natin, number?
0946-028-171.
Pangalan?
Darwin.
Darwin. May FB page ka?
Meron.
FB page ano?
Forged Carbon.
Forge Carbon. Ayun. Okay boss, salamat ha.
Boss, Kuya Jun.
Ito pala, si boss. Ito boss, kanino to? Kayo?
Mga Shih Tzu, boss, 2 months mahigit. Dalawang babae, isang lalaki, 6F na lang, may vaccine siya.
6'5", may vaccine na.
May vaccine, tapos may libreng bag.
Bali ilang buwan?
2 months mahigit.
2 months. So, yun.
2 months, 1 week.
Ito yung babae.
Ito dalawa babae, ito lalaki.
Yun, lalaki, natutulog. Okay.
Tapos may kasama siyang bag.
May bag pa.
Oo, tapos negotiable pa yun.
Sa 6'5" ha, may bag pa, tapos negotiable pa mga idol. Ito yung number ni Boss Jun. Ayan, tawagan nyo. Taga saan kayo, boss?
Ano, Baliches.
Boliches, pwede naman deliver, ano?
Pwede, pwede.
Usapan. Okay. Ito sa ito? Hindi na. Boss, ito magkano to?
Exotic Persian, sir. Babae at lalaki.
Ah. Magkano, boss?
7K sa lalaki, 7.5 sa babae.
7K. Parang British to, no?
Pero honestly, exotic Persian lang yan.
Exotic person lang. Magkano ulit?
7.5, 7K.
Ah, 7.5, 7K. Mas mura to, no?
14K, sir, Bagel.
Ah, mas maganda kasi ano na ito, no? Pero parang British ang tsura, no? Okay, yung number natin, boss?
Facebook na lang, sir.
Sige, boss. Facebook, kontakin nyo lang. Marami pa kayo sa bahay o ito lang?
Meron po, kaso maka 1 month pa lang eh.
Ah, yun. Oo. Nagtitinda talaga kayo ng pusa, no? Yun. Kay Boss Nong. Kontakin nyo lang mga idol para sa detalye. Salamat, boss, ha.